Nagsalpukan ang isang pampasaherong barko at isang bangkang pangisda sa karagatan sa pagitan ng Tablas Island, Romblon at Roxas Oriental, Mindoro. Ayon kay Oriental Mindoro Coast Guard Station Commander Captain Erland Lapitan, 6:20 ng umaga nang mabangga umano ng barko ang fishing boat na FB John Michael. Nakatalon ang mga mangingisda sa dagat. Nailigtas ng Coast Guard ang 27 sa kanila, pero nawawala pa ang isa sa kanila na nakilalang si Gindo Gado. Dinala sa Southern Mindoro Provincial Hospital ang mga sinagip. Hindi pa malinaw kung paano nangyari ang salpukan at hindi pa rin matukoy kung anong barko ang nakabangga. Patuloy pa rin ang investigasyon ng PCG Oriental Mindoro sa insidente. Nagtutulungan pa rin naman ang PCG at ang mga tauhan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council sa search and rescue operations para sa nawawalang mangingisda.